Oh, may discount pa pala yun kaysa akin pala galing. <laughs> May discounted pala yung presyo. So, okay na yun.
Ah. Alright.
Pero sabi mo, siguraduhin makuha ka, pinareserve ko na.
Ah.
Ayan po. 1240 po.
Alright. Kita na yan. Yun.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning mga katakbo at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. At yun nga, kasama pa rin natin yan si Lobster King. Ayan. At nandito na tayo sa lahat. Maghihintay lang tayo magpaliwanag. Ang ating idol Japer Sniper at si Chong Luis ang magkabato. Hindi natin alam kung nasaan sila dito. Alright. Medyo malakas yung simoy ng hangin niya yun. Sana pala rin ulit tayo na makahuli ngayon ng marami. So yung mga katakbo no, at nagpapaminor-minor pa rin tayo dito no. Yan, at kaso yung ating makina siguro palitan daw sabi ni Konsi ng spark plug, wala minor, hindi kagaya nung isa yung gamit namin kahapon na makina, maganda talaga siya mag minor, pero pag napalitan naman siguro ng spark plug, baka ganun din kaganda mag minor siya. Yan. Yan mga katakbo no, at nag-aarya na si Lobster King. Ayan naman, nakita nyo na kung paano mag-arya. So ipakita ko lang po ulit mga katakbo no. Iniisa-isa niya yung sima. Yan mga katakbo no, tapos na. Naiarya na ni Lobster King. Itong tinatawag na pamuno, yung pinakahapin niya. Nahigit na agad no mga katakbo. Oh. Aga nahigit, tiga San Diego yan oh. Tayo hindi pa nahigit. Ibang mga bangka nandun sa laot. Malaot yung tayo ng isda mga katakbo kahapon, magilid lang kami. Ito, tago ng buhangin ito. Yan yung tinatawag na tago ng buhangin, hindi nakita yung buhangin ng Fortune Island. Yan yung Fortune Island oh. Oh, nahigit na agad din oh. Right.
So yung mga katakbo, nakikita rin tayo. Oh. Nakikita rin si Lobster King. Alright. Yan ang ano mga katakbo, yung pasalak. Kasi nga walang minor yung makina natin, kaya nilalagyan natin para pigil siya. Nakikita si Lobster King. Up. Yan mga bangka oh. Lakas ng hangin. Nalaglag pa, isa-isa. <laughs> Yan, isda. Nalaglag pa. Look oh. Nalaglag pa eh. Sayang yung isa, nalaglag pa mga katakbo. Yan oh, ayan tinatawag mga katakbo na pabalangaw. Pag pinandaw mo dito sa kabila, oh, dito mo iyan sa oh, sabi na. Oh, ikot, ikot. Alright. Kita na yan. Yun. Woo! Ikot pa tayo. Manipis ang tama. Ayun. Kanaw, kanaw. Yun. Ba.
Marami pa yan tayo magkakaroon. Kaya.
Mga pitata. Na, manipis lang ang tama na mga katakbo. Kagaya kahapon, yung isang palaan natin, may 6 na kilo. Right. Meron pa ba?
Nice! Yun, meron pa! Oh! Tama! Oh. Kailangan bayaya sa kanya mga katakbo. Pag ikay naman daw. Yan ang tinatawag na pabalakang. Hilahin mo siya, tapos sa kabila mo naman siya ay ano. Yun! Yun! Yun, isda! Nice! Meron pa ba ito? Meron pa! Wala na. Wala na, bato na ito mga katakbo. Oh. Iitsa niya naman yan. Yung bato na yan. Yun. Alright. Oh. LS Supremo! Oh, Joel, oh. Ah. Ah. Tingnan mo agad ang pasalak. Alright. Yan, si Barakat. Yo! Si Barakat to. Tigaron din yan sa amin sa Bucana. Ababa. <laughs> Nahigit oh. Patay na makina. Na, lahat ng mga bangka dito na oh. Dami. San Diego, Bucana oh. Wawa. Mga iba siguro, yung mga taga ibang lugar, yung taga Calatagan, Matabungkay, dito rin sila. Manahigit na naman. <laughs> Ay, sa likod. Right. Oh, dami bangka oh.
Ito mga katakbo yung pahigit natin, no? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan, may 2 kilo yung pahigit natin kanina, oh. Kaso itong isang lawit natin, nagsapi. Hindi na yan pwede. Oh. Diba? Oh. 2 kilo agad. Mga bangka, dami, oh. Doon sa kabilang, dami pa rin mga bangka, oh. So yun mga katakbo, no, at nandito na tayo sa tabi. Babakaw na lang muna tayo, dadalawang kilo yung huli natin. Kaya na lang natin sina Idol Japer Sniper sa si paring Michael. Tingnan natin yung iba kung may huli. Ang huli mga katakbo ni paring Taulits, may 8 piraso lamang. Sala yung naano namin, sobrang laot namin kanina. Kabatok niya kanina sina Idol Japer. Chong Luis, nandiyan na. Wala. Kailangan tayo bumawi nito bukas. Hindi pa ano-ano rin, pa iba-iba rin ang tayo ng isda. Oh. Yung aming gusot. <laughs>
Wala talaga.
Ha?
Wala ang tala sa isda. Wala lang talaga ako sa isda.
So yun mga katakbo, no, at nakadali tayo ng pangulam. Yan, pipirito natin. Yung iba mga katakbo, kaya hindi na maka isda. Sobrang tatakaw na. Ganon kasi dito mga katakbo, pag walang mahuli, kunti yung nag-uusong. Pag may huli naman ako, agawan. Grabe. Say. Alright. Yan, at nandito na pala ang ating Idol Japer Sniper, no. Naka ano na sila. Rating na.
Bigyan na ko ito.
Yan, pinabibigay sa tatay tag.
Pinareserve ko na yun ah.
Ah.
Aba, may discount pa pala yun. Kaya sa akin pala galing. <laughs> May discounted pala yung presyo. So, okay na yan.
Ah. Alright.
Pero sabi mo, siguraduhin makuha ka. Pinareserve ko na.
Ah. Ayan, salamat sa ating Idol Japer Sniper. At yun nga yung ginagamit namin na makina na ano yung tangke kinalawang. So bumili kami ng tatay Intog.
Naka-discount daw naman doon. Siguro sa kay Salazar din yon. Alright. Walang huli pala ang ating idol Japer Sniper. Wala, lugi. Yung tingga mga katakbo, yung ginagamit sa pantulingan, yung bilog na bakal, binili ni idol sa Tatay Intog. Yan, binayaran niya nga. Alright yo mga katakbo, no, at pupunta muna tayo ng Balayan. Yung pina-reserve nga ng ating idol Japer Sniper, kukunin natin yung tangke ng sumo. Sama natin ang Tatay Intog, no. Kaya let's go. Alright yo mga katakbo, no, at nandito na tayo sa Balayan, dito sa Salazar Trading. Nadadaanan ko lang ito dati, oh. Kompleto sa kanila dito. Ano, may mga lambat. Lababo, kompleto. Wow. Makina, oh. Robin. Ito. Mura, oh. Sa mga tubig. May sumo din sila, oh. Kompleto. Chris. Andito na pala lahat ng klase. Ah. Diba, get Petron. Alright. Gulong. Pwede din sa mga pyesa siguro ng mga motor at tricycle. Andito kompleto na, may gulong din. Sa mga poultry, pwede mo rin ito magamit, oh. Sa fish pan. Ito. Kulambo. <laughs> Dami, kompleto pala sila dito mga katakbo. Lalaki ng LC, oh. Ano, mga LC nila. Mga taga San Diego dito pa rin napunta. Kung gusto mo mamili, dito lang kay Salazar Trading. Dati mga katakbo, nadadaanan ko na ito, pero ngayon lang ako makakapasok dito sa loob. Kompleto nga pala dito lahat, oh. Pati sa bahay, yung mga gamit sa bahay. Ano, may mga epoxy sa water station, lahat nandito na. Basta lahat na ng klase ng mga kailangan nyo sa pangangawil, nandito na nga sa kanila, oh. Salazar Trading. Alright. Alright. Ito yung tangke ng sumo na mga katakbo.
240 po. Hindi pa po kasama dito yung taklob ng ano, ng tangke po.
No. Bakit?
Tingnan niyo po. Kasi bukod po yung tangke lang po talaga.
Kuha mo na ako kuya.
40 na yata yung ano?
Walang bentihan?
Opo, meron bentihan. Madami.
Kasi pakataas-taasan.
Hindi.
Meron baba?
Ayan po.
Magkano?
1,240 po.
Wala nang tawad.
Wala na. Mababa na po ano sa amin po.
Kompleto.
Mababa na.
Okay.
Ba?
Square head na galvanisado.
Wala na po daw po.
Wala na.
Mhm.
Oo. Ay, ito na lang muna.
Ilan pa?
Oo. Bayaran na. Ang dami na nag-antay.
Bale mga katakbo, no, ito yung tangke ng Sumurato. Kasi yung ginagamit namin na tangke kinalawang, hindi na siya pwedeng gamitin. Kung gagamitin mo, mamamalya lang yung karburador natin. Kaya kailangan walang kalawang siya. 1240. Di pa kasama yung taklob niya. Yung pinaglumaan namin, ayun na lang yung ilalagay namin dito na takip niya. So yung mga katakbo, no, at uwi na tayo, babalik na ulit tayo ng Bucana. Dumaan lang kami dito, no, mga katakbo, sa kapatid ng Tata Intog, sa Tita Tere. Yung kabila nito mga katakbo yan, kina Olin Ria na yan. Yan, shout out kay Olin Ria. Ito yung bahay ni Piskal, ito yung pinagtrabahuhan ng tita dati. Yan o. Ang ganda. Ang sarap ng hangin dito. Alright. Ganda ng mga wala pang bunga ngayon mga mangga. Dito kami naligo mga katakbo. Pwede kayong maligo dito sa Tres Alfredo's Resort. Nung kasama ko si Camille, dito kami naligo. Mura lang po dyan. Yung resort na yan. So yung mga katakbo, at nakarating na ulit tayo dito, no, sa Bucana at nakakain na rin po tayo. Sobrang init, magpapahinga lang ako. Maya-maya ulit tayo magbablog. Alright. Ayan mga katakbo, ito yung tangking binili namin kanina sa Balayan, do sa may Navotas sa binibilihan ni Idol Japer Sniper, no. Ayan. Tapos ito yung pinagpaltan. Kalawang na kasi siya, hindi ari. Tapos nung sinasabi ko yung pag ito yung kinabit, mamamalya lang makina. Magbabarado yan dito sa karburador. Ayan yung karburador. Alright.
So yung mga katakbo, no. Dito natin ilalagay sa bangka na Tres Marias. Ayan. Itong makina, baka bukas makalaot tayo. Sinigulo yung mga kakabit. Teka, teka. Tukod, tukod. Alright. Ay, kabit lang yung ehe. Makina ay kakabit na dito, no. Kaya mga katakbo, re-repair na yan ni Tatay Tatsuki. Yung iba, yung mga ligato na siguro yung pinaka-plywood niya. Pati itong kabila, oh. Ayan po. Dahil wala naman ito re-repairin. Tagal na kasi nito, kay Chong Luis pa ito mga katakbo, itong bangka na ito. Binili ni Tatay Tatsuki. Tapos dati, ginawa niya itong pamukutan. Tapos sinasimbula ni Tatay Tatsuki nga. Ginawa niya gartong malaki. Dinuktungan niya. Ay. Okay.
Okay.
<clears throat>
Yun lang.
Oo na.
Kita sa'yo. Lang, papasok ko lang. Huwag bababa. May ipit kami ko dyan.
Oh, tinutornilyohan lang natin ang mga katakbo.
Ako nga dyan.
Kabit. Video mga katakbo, no. At nailagay na natin yung tornilyo, no. Yan. Dito sa kabila, okay na siya.
Ano dyan?
Ganun. Tabi ho. Alright. Diba, oh, one click. Yung mga katakbo, no, okay na. Okay na siya. Kinakabitan lang ng interior.
Eh, bitek. Eh, mentang hindi kasama.
Para hindi siya, ano,
Hindi kasama.
Sir, sa pa.
hindi gumalaw siya.
Request pa yan, Richard, bitek.
Yo mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Yan, maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at syempre sa mga silent viewers. Thank you so much at shout out dyan kay Ate May Santos Vlog at kay Tatay Eric J. Corpus dyan sa US. Yan, thank you so much sa inyo lahat, sa kartero ng shuttle at kuya ay saka po kay Kuya Jess. Yan, shout out kay Maring Ria Velasco. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.